Regine Velasquez, pinaghahandaan na ang kanyang pagre-retiro. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Sa halip na malungkot, excited na si Regine Velasquez sa kanyang pagretiro sa showbiz. Ayon sa singer, ngayon umano ay naghahanda na siya at bagamat hindi pa naman ito mangyayari soon, pero mas mabuti na raw na nakahanda siya. Inamin din ni Regine na tanggap na tanggap niya ang mga disappointment kapag nagko-concert siya o mga palpak na nangyayari tulad noong nawalan siya ng boses sa mismong concert niya dahil ito raw siguro ang way ni Lord na magdahan-dahan siya. Ito raw ang magandang paraan para kapag umabot na siya sa time na magdesisyon na talaga siya na tumigil na, ay hindi na siya gaanong masasaktan. Sure umano siyang mamimiss niya ang pagkanta, kaya't ang gagawin niya raw ay hindi bigla ang retire, kundi dahan-dahan lang. Silang dalawa umano ng kanyang mister ang naghahanda ng kanilang pagreretiro, pero muling nilinaw ni Regine na medyo matagal-tagal pa naman bago mangyari ang kanilang pagreretiro. Isa umano sa mga plano nilang gawin pag nag-retire na sila ay mag-travel sila na mag-travel habang kaya pa ng kanilang health. Ito ang dahilan kaya't nag-iipon sila at nagiging smart sila pagdating sa kanilang mga earnings para may pang-travel sila. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.